Yung pala ila pa kanila. Lako. Hola, oh, e, hola. niyo kagad yung ano, lapitan niyo kagad. Dito ay lay para drop. Yung kain tem kagad lapitan niyo, yung item, tem. Ayun yung item. Ah. Oh, talihan ano lang at nila. Yung item yung lapitan niyo, yung item. Oh, may nahulog. Bunin niya ang ulo, pangalan mo. Na manili na 'yun, 'yung lokyo para ah? Ha? Gawin mo, Yung kahit tag 'yan 'yung parachute, kunin niyo 'yung parachute. Ipunin Nako, pero pa para sa oh. Sila daw kita talaga nila. Nako, babagay lata. Utik na. Babagayin. Ilayin niyo lang, ilayin niyo, ilayin niyo yung ano para Lain, dalhin sa Bahura! Medyo lang makunan na ang video ha? Diyakato sir. Inaarast sila si Yoko. Sa Bahura, Bahura. Babanggain kayo. Bawara lang kayo, bawara. Dali na sa bawara. Ang sir ba? Yung, huwag niyo, huwag niyo ipakawa, huwag hey. niyo Yung mga baril natin, standby dyan sa ano? Sa gantap. Hey, pa yung pakain pa sir? Pero pakain natin dyan, standby nyo dyan. Sir, recover na yung ano, para paragraf. Ako natin, ako. Hey! Hey! Te lelmatoin